So, hello and what's up mga kalae. Ito yung mga ibon na breeder, na mga inakay natin yan mga kalae. Yan, mga Youngbirds natin yan. Yung mga bagong walay natin dyan. Bali, ito ang mga naunang nawalay natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bale, meron tayong overfly. Yan, ang pang-apat sa dalawa, tatlo, apat mga kalae. So meron tayong mga meron tayong overfly at isa pa nga lang nakakabalik sa ating overfly yan, no? Pinedering ko na mga kalae. At uh, bali ito, ito, isang yan, at yung tatlong yan, yan yung mga bago natin mga inakay na inilipat nung nakaraang araw mga kalae. So bali patatlo, paapat na araw na nila ngayon na pakakawalan natin sila mga kalae. Kaya naman, sana wala na mag-overfly sa mga yan. Bali lahat yung mga yan ay naka-tape. Pera na lang dito sa tatlong to. Yan, na ka-out lang, ah, kalilipat lang natin dyan. So, abangan na lang natin. Sana sa karera hindi sila mawala. So, bye-bye mga kalae. Salamat.